So ayun, I guess SOOC na tayo, SOOC. <laughs> Dito na tayo sa SOOC LUPI. Kasi nag-thank you na yung Haluban eh. Tagal yata ng tinakbo ng video natin. Pero hindi ko alam kung bakit nakat. Tingnan lang natin mamaya. So tapusin lang muna natin tong video natin. So ayan oh. SOOC. So nag-request po ng SOOC LUPI. Ng Haluban LUPI. So ayan. Sana po mag-enjoy kayo. <laughs> Pasensya na dun sa Haluban kasi na di ko napansin na putol yung video. Hindi ko alam kung hanggang saan yung nakuna natin. So yun, kailangan natin maging alisto kasi merong uh, intersection dito. So kapag napunta ako sa kaliwa, papunta na ako ng Daet. Uy, may Lumi House. Shoutout sa may-ari ng Lumihan. Ganda ng ano, kalsada dito. Kaya pala dito sila dumadaan. May magandang kalsada dito. Papunta ng Haluban. May ginagawa. Ah, bahay. Akala ko simbahan. Oh, teka lang. Ay na may nadaanan tayong intersection. Saan tayo magtatanong? Walang tao. Uy, haunted house. Hanap tayo mapapagtanungan. May nadaanan ako intersection eh. Ang sabi dun sa una ko natanungan, kailangan ko daw kumanan para makalabas ng Sipocot. Kapag kakamaliwa ako, didiretso ako ng Daet. So ayun, magtatanong muna tayo. Sana may bahay. Pwedeng pagtanungan. Pababa na to eh. So ayun, may linderos ulit. Hindi ko alam kung ano. Oh, walang bahay.
Sige, akyat lang tayo. Meron akong gut feeling na yung kanan na yun papunta na yun ng Sipocot eh. Pero gusto ko lang makasiguro. Hanap tayo ng matatanungan. So yun, may intersection. Ah, hindi ko alam guys kung anong lugar to, kung SOOC LUPI pa ba to. So ayan, may nakita na ako, magtatanong tayo. Yan o. Sir, good morning po. Sir, nagsisarang paluwas ning Sipocot. Ah, dire- diretso ko lang sir, tas kanan po. Sige po, salamat po. So ayun, kaya pala nagdadalawang isip ako eh. <laughs> Alam mo naman pagka, syempre pag ano, ah, hindi mo kabisado ang isang lugar, syempre hindi naman lahat ng gut feeling tumatama. <laughs> Kaya kailangan pa rin magtanong para makasiguro, di ba? Kasi mahirap na, baka kung saan tayo mapunta. First time ko lang pumasok dito sa lugar na to. So ayan, tingnan natin. Converge. Oh, karting dito Converge. Well, anyways, malapit na to sa Sipocot eh. Ayun, Suok. Basketball ano, nakita ko sa board. SOOC LUPI daw. Service center dun ah. Galing naman. So ayun, shoutout po sa lahat ng taga SOOC LUPI. Siguro itong SOOC LUPI ang boundary ng Sipocot at saka ng Lupi. Parte dito. Ayan, ang dami ko nakakasalubong na ano, mga magagandang sasakyan. Mayroon din ako nakikita mga nakaparking, magagandang sasakyan. So ayan, I guess, dito na tayo, malapit na tayo. Sayang talaga yung dun sa Haluban, naputol yung video natin. Pero hindi ko alam kung saan siya nagsimulang naputol. Ayan oh.
Shoutout kay sir. Hmm, napaka-nostalgic ng amoy. Alam mo yung amoy ng ano, dahon, mga dahon. Mga dahon kahoy na sinusunog. <laughs> Napaka-nostalgic ng amoy. So ayan, hanggang saan ka kaya? Tapos kakanan tayo, papunta na Sipocot. Oh, parang dait na yun ah. Ano to, eskwelahan? Abandonadong eskwelahan? O private property? Parang private pa- property nga. So ayan, siguro sa dulo pa yung sinasabi nilang kakanan tayo. Yan, pasensya na kayo guys kung madalas yung makikita sa video natin ngayon na nagtatanong tayo. Kasi first time ko lang pumasok dito. So ayan, para sigurado lagi yung biyahe natin. Ay, ito na. <laughs> Highway na yata ito eh. Ito na nga, highway na nga.